Nabulabog at nagkagulo ang mga botante at mga nagsisilbing guro nang pasukin ni Vice Mayor Romeo de la Rosa ang isang election precinct sa Barangay Canjunday sa bayan ng Baleno. Sa video na ibinahagi sa social media ng netizen na nakilalang si Clint Salivio, residente ng Baleno, nakuhanan si Vice Mayor de la Rosa habang pinagsasalita ang gurong nagsisilbing Board of Election Inspector. Nabatid na iginigilit ni De La Rosa na pabotohin ang isang hindi rehistradong botante sa naturang barangay. Ang naturang video ay umani ng mga negatibong reaksyon sa mga netizen, kabilang na ang isang pari na si Emmanuel Basas. Ayon kay Basas, magsasampa sila ng reklamo laban kay De La Rosa. Samantala, tinawagan ng RMN Masbate sa telepono ang pamunuan ng Baleno Police upang alamin ang kanilang naging aksyon. Subalit, ayon sa desk officer na nakausap ng RMN correspondent, wala pa silang natatanggap na reklamo sa nasabing pangyayari. Kasama nyo sa RMN Masbate para sa 2023 BantayBalota, BSKE Coverage, Radyoman Ram Season, TatakRMN.